Magandang gabi, Pilipinas, kong mahal detalye sa mga pangunahing balita. Matapos magbitiw sa gabinete ng Marcos Administration si Vice President Sara Duterte, naghahanap na ngayon si Pangulong Marcos Junior ng susunod na kalihim ng Department of Education at posibleng iaanunsyo ito sa katapusan ng linggong ito.
Alam mo, Alex, ayon pa rin kay P B B M, hindi raw pwedeng mabakante yang posisyon na yan at kailangan tuloy-tuloy ang trabaho ng DepEd dahil masasabing yan ang pinakaimportanteng kagawaran.
Tama yan, Ali. Kaya naman tiniyak ng Pangulo na mananatili pa rin ang Uniteam kahit na nagbitiw tong si V P Sara. Pero depende din anya kung ano ang magiging pasya ni V P Sara pagdating sa halalan, kung siya ba'y mananatili sa administrasyon o magiging oposisyon. Eden Santos sa balita.
I would like to be able to um, announce the appointment of the new DepEd Secretary by the end of the week. Uh, it will really depend on how formal we want to make this uh,
Yan ang tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa ambush interview matapos nagbitiw bilang kalihim ng Department of Education noong June nineteen, twenty twenty-four si Vice President Sara Duterte. Ayon kay P B B M, sa susunod na linggo ay iaanunsyo niya ang magiging kapalit ni V P Sara.
uh, the similar number of demarche. Uh, so we,
Giit ng Pangulo, napakahalaga ng DepEd, kaya hindi maaaring matagal na bakante ang posisyon ng kalihim, lalo't prioridad ng kanyang administrasyon ang edukasyon. Kinumpirma naman ng Pangulo na walang ibinigay na particular na dahilan si V P Sara sa kanyang pagbibitiw.
as I said, wag na lang natin pag-usapan. So uh, I, I did not uh, force the issue. Uh, well, you know, we have to carry on, and the Department of Education is quite possibly, arguably, the most <laughs> important department because education is that important. So uh, no matter the change of leadership in, within the department, we still have to carry on.
Tiniyak naman ng Pangulo na nananatili pa rin ang Uniteam kahit nagbitiw na sa gabinete si V P Sara. Pero depende anya kung ano ang magiging posisyon ni Inday Sara pagdating sa eleksyon, kung siya ba ay sa administrasyon o siya ay nasa oposisyon.
You have to remember, the P D P was never mem- part of the, of the Unity team. P D P was never part of Unity Team, kahit na nung, nung eleksyon. So it does not change anything for, for the Unity Team. Uh, depende lang kung ano yung, ano yung positioning ni Inday Sara uh, pagdating ng eleksyon. Siya ba ay nasa administrasyon o siya ba ay nasa oposisyon? That's the, that will be the only major uh, determinant. But as, as, as the parties involved, pareho pa rin ang Unity Team. Hindi pa nagbago.
Samantala,
It's a free country.
yan ang sagot ni P B B M sa tanong kung ano ang masasabi niya sa pagtakbo umano ng tatlong Duterte sa Senado. Giit pa ng Pangulo na masyado pang maaga para pag-usapan ang halalan sa twenty twenty-eight at marami pa ang maaaring mangyari.
We really won't know any of these things. We're talking about two thousand twenty-eight. Ang dami pang mangyayari between now and two thousand twenty-eight. And the only real, uh, the only real situation will become clear in October sa filing. Then we will see really kung tatakbo ba talaga, sino ba talagang tatakbo, sino kanino sasama, what are the parties involved, which parties are in alliance with which. Yun lang natin makikita sa Oktubre. So all of these announcements, well, uh, tignan natin kung uh, matutuloy pagdating ng Oktubre.
Eden Santos para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.